Kumpirmado, 20,000 piso na tulong mula sa EDO para kay bawat miyembro, sisimulan gig ngayong Hulyo. Sa loob ng maraming buwan, iisa ang tanong ng karaniwang Pilipino, kailan ba talaga tayo matutulungan ng gobyerno? Paulit-ulit nating narinig ang mga pangako. Paulit-ulit nating napanood ang mga viral na video. At paulit-ulit nating nasaksihan kung paano nag-aapura ang mga ahensya ng pamahalaan na magpaliwanag kapag lumalaganap ang mga sabi-sabi sa social media. Pero ngayong pagkakataon, may kakaiba. Ngayong pagkakataon, hindi lang ito chismis o basta pag-asa. Dahil simula ngayong Hulyo, may isang konkretong programa na ilulunsad. Ang Social Security System, ang SSS na pinagkakatiwalaan ng mahigit 38 milyong Pilipino, ay opisyal nang nagkumpirma ng isang espesyal na programang magbibigay ng hanggang 20,000 piso na tulong pinansyal sa mga kwalipikadong miyembro sa buong bansa. Pero linawin natin agad, hindi ito basta ayuda lang o kagaya ng ipinamigay noong kasagsagan ng pandemya. Hindi ito biglaang pamumudmod ng pera. Ito ay planado, naaayon sa batas, at siniguradong may pondo. Kaya kung ikaw ay aktibong miyembro ng SSS, empleyado, self-employed, boluntaryong nagbabayad, o isang DI, ang mahalagang malaman mo ngayon ay hindi ito posibilidad lang. Kumpirmado na ito. May pondo. At magsisimula na. Bakit biglang may ganitong hakbang? Ayon sa mga opisyal na ulat mula sa Department of Budget and Management at mga dokumentong inilabas mismo ng SSS, ang desisyong ito ay bunga ng pinagsama-samang mga dahilan. Matinding epekto ng pagtaas ng presyo sa mga middle at lower income earners, tuloy-tuloy na inflation sa huling bahagi ng taong 2024, at ang lumalawak na agwat sa pagitan ng kontribusyon at tunay na halaga ng pamumuhay. Noong nakaraang buwan, inaprubahan na ng SSS Board, sa ilalim ng bagong pamunuan at patuloy na pagsusuri mula sa publiko, ang tinatawag na Special Member Relief Package. Kabilang dito ang pansamantalang tulong pinansyal, deferment sa kontribusyon, at mga reforma sa loan. Ngunit ang 20,000 pisong direktang tulong ang siyang sentro ng anunsyo. Kaya't himay-himay natin, sino ang kwalipikado? Kailan ito matatanggap? At ano ang mga hindi sinasabi ng iba? Una, tungkol sa pagiging kwalipikado. Hindi totoo ang sabi-sabi na lahat ng Pilipino ay makakatanggap nito. Ang 20,000 pisong ayuda ay nakalaan lamang sa mga aktibong miyembro ng SSS na nakakatugon sa tatlong pangunahing kondisyon. Una, dapat ay may kabuang 36 na buwang kontribusyon sa nakalipas na 5 taon. Ibig sabihin, 3 taon na kabuang hulog.
Pangalawa, wala dapat na naaprobahang benepisyo sa ilalim ng sakit, maternity, o unemployment sa nakaraang 6 na buwan. At pangatlo, walang dapat na kasalukuyang kasong legal o iniimbestigahan kaugnay ng pandaraya sa RAA. Ang magandang balita, mula sa tinatayang 38 milyong miyembro ng SSS ngayong taon, mahigit 21 milyon ang posibleng kwalipikado. Higit sa kalahati ito. At kung isa ka sa kanila, malamang ngayong Hulyo ay makatanggap ka ng isa sa pinakamalalaking tulong pinansyal na maibibigay ng gobyerno. Hindi ito ibibigay ng buo agad. Ayon sa opisyal na memorandum na inilabas ng SSS noong ikalawang linggo ng Hunyo, dalawang bahagi ang magiging bayad, 10,000 piso ngayong Hulyo, at karagdagang 10,000 piso sa buwan ng Oktubre. Ayon mismo kay RRO President at si Rolando Macasaet, layunin nitong maiwasan ang biglaang pagkaubos ng pondo, at upang hikayatin ang mga miyembro na gamitin ang tulong sa mas pangmatagalang pangangailangan, hindi lamang sa isang bagsakan na gastos. Natuto na raw ang LADA mula sa karanasan noong pandemya. Noong taong 2020, nang ipinatupad ang Calamity Loan at Unemployment Benefits, bumulusok ang dami ng aplikante. Nabulabog ang sistema. Naantala ang paglalabas ng pondo. At marami ang nadismaya kaysa natulungan. Ngayon, ayon sa RAS, pinalakas na nila ang kanilang IT system at nakipag-partner sa Land Bank at EA para sa mas maayos na digital transfers. Ang payout ay ipapadala diretso sa mga registered bank account o wallet na nakalink sa iyong LA online profile. Kaya kung hindi pa updated ang iyong detalye, ngayon na ang tamang panahon para gawin ito. Ngunit ito ang hindi binabanggit sa mga nagva-viral na Facebook video, ang tulong na ito ay hindi libreng pera. Ayon sa batas, ito ay itinuturing na non-contributory support, isang beses lang, at garantisado ng gobyerno. Pero maaaring makaapekto ito sa iyong karapatan sa ibang benepisyo ng SSS sa hinaharap. Halimbawa, kung kukunin mo ang 20,000 pisong tulong na ito, maaaring hindi ka muna makapag-avail ng ilang loan condonation o salary loan top-up sa loob ng 12 buwan. Ang lohika, kailangang maging patas ang distribusyon ng pondo. Hindi pwedeng sabay-sabay ang benepisyo. Isaalang-alang natin ang tunay na kwento. Tulad ni Mang Ernesto, isang tricycle driver mula sa Cavite, boluntaryong miyembro ng SSS mula pa noong taong 2017. Nang sumiklab ang pandemya, natigil siya ng ilang buwan sa pagbabayad. Pero nagpatuloy siya sa hulog noong huling bahagi ng 2022. Ngayong taon, kwalipikado na siya sa ayuda. Ayon sa RARO Portal, nakatag na ang unang tranche niya para sa 15 ng Hulyo.
Para sa kanya, hindi lang ito pantawid gutom, bahagi ng tulong ay ilalaan niya sa pagkumpuni ng makinang matagal nang sira sa kanyang tricycle. Mga kwento tulad nito ang nagpapaalala sa atin, hindi ito limos. Ito ay pagkakataon. Isang pagkakataong makahinga kahit saglit sa gitna ng bumibigat na gastusin at walang katiyakang kinabukasan. At kung ikaw ay matagal nang nagbabayad, matino ang record, at nagtitiwala pa rin sa sistema, kahit maraming pagkukulang, marahil, ito na ang pagkakataon mong makabawi. Pero huwag natin kalimutan ang mas malaking larawan. Ang isang beses na tulong, gaano man kalaki, ay hindi solusyon sa malawakang kahirapan. Isa lamang itong pansamantalang ginhawa. Ang tunay na layunin ay dapat pa rin ang pagbabagong estruktural, isang sistema na tunay na nagbibigay ng seguridad sa bawat Pilipino, sa pagreretiro, sa kalusugan, at sa panahon ng krisis. Gayunpaman, hindi natin pwedeng ipagkaila ang simbolikong halaga ng anunsyong ito. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ang tulong ng gobyerno ay hindi konektado sa bagyo, lindol o pandemya. Isa itong pagkilala, kahit paano, na ang pang-araw-araw na paghihirap ng mamamayan ay isang emerhensya rin at nararapat sagutin. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Una, bisitahin ang iyong FA LAR account. Siguraduhin updated ang iyong kontribusyon, pati na rin ang mga bank account o e-wallet na nakalink. Suriin din kung may mga benepisyo kang na-claim nitong nakaraang 6 na buwan. Pangalawa, ihanda na ang mga dokumentong posibleng kailanganin, patunay ng pinagkakakitaan, o iba pang kaugnay na papeles. Panghuli, maging mapagmatyag. Asahan mo na ang paglitaw ng mga scammer. May mga fake pages at peking website na nag-aalok ng express processing kapalit ng bayad. Huwag maniwala. Hindi hihingi ng bayad ang EAO para sa ayudang ito at hindi kailanman magre-require ng third-party processing. Malapit na ang Hulyo. At sa wakas, may dalang konkretong tulong, hindi hungkag na pangako, hindi peking balita, hindi ilusyon. Kung ikaw ay nagsumikap, sumunod sa sistema, at hindi sumuko sa kabila ng lahat, ang 20,000 piso na ito ay karapat-dapat para sa iyo. Hindi ito milagro. Hindi ito kampanya. Ito ay bunga ng panawagan, pagtiyatiyaga, at wakas ng kaunting pagkilos mula sa pamahalaan. At habang dapat tayong manatiling mapanuri, marapat din nating kilalanin ang tagumpay kung ito ay dumating. Para sa 21 milyong kwalipikadong miyembro ng SSS, maaaring ito na ang simula ng kaunting ginhawa, kaunting pag-asa, at marahil isang patak ng dignidad na matagal nang ipinagkait sa kanila. Manatiling mapanuri. Maging alerto. At higit sa lahat, manatiling umaasa pero huwag kailanman bulag.